Kumusta kayo mga nilalang?
Kahapon, uh, pinag-usapan natin to. Um, pero, kaya ko naisip na gawin tong video na to kasi nung pinanood ko uli yung video na in-upload ko kahapon, na-realize ko na medyo yung paliwanag ko merong parting malabo. So lilinawin ko lang ngayon. So ito yung pinag-usapan natin kahapon, di ba? Kung di nyo napapanood yun, pwede nyo panoorin. Tapos pag may mga tanong kayo, bumalik kayo sa video na to para masagot yung mga tanong nyo. Okay? Uh, lilinawin ko lang. Uh, tinatawag natin tong breather hose. Pero hindi actually ito yung talagang hingahan ng makina. Okay? Hingahan to ng combustion chamber mo. Okay? Ngayon, ang purpose niyan, kaya yan nakasalpak dyan, is para kasi pahigop yung pumapasok dito. Eh. Mamaya papaliwanag ko kung bakit pahigop yan. Ngayon, ang purpose niyan, kaya yan nakasalpak sa airbox. Kasi, <clears throat> uh, maliban sa kailangan malinis yung nahihigop niyang hangin, kasi diretso to sa intake manifold eh. So, di ba airbox tapos karburador. Doon sa pagitan ng karburador at saka ng block mo, merong tubo. Yun yung manifold. Doon to nakakonekta. Okay, so nag-aambag siya ng hangin uh, papunta sa, technically, sa combustion chamber mo. Mamaya paliwanag natin kung anong purpose nun. Ngayon, kaya nakasalpak dyan para siguruhang malinis yung pumapasok na hangin sa combustion chamber mo. Pangalawa, para regulated yung hangin. Uh, ibig sabihin ng regulated, uh, hindi masyadong malakas yung pumapasok na hangin at hindi rin masyadong mahina. Okay? Kasi, since konektado to sa intake manifold mo, yung hangin na galing dito, kagaya ng sinabi ko kanina, dumidiretso sa combustion chamber mo pag bumukas yung intake valve. Okay? Ngayon, pag open yan, pag open yan, ang nare-regulate lang kasi ng karburador mo is yung air-fuel mixture, depende sa throttle. Okay? Pero ito, tuloy-tuloy lang ang higop nito. So, ang nangyayari, pag inopen mo yan at sobra-sobra yung humahangin na pumapasok, yung air-fuel mixture mo, mahahaluan pa ng, ng another na hangin, okay, another na air, mangyayari magiging hilaw yung timpla. Yun yung tinatawag natin na lean uh, mixture. Ngayon, alam naman natin lahat na pag lean yung mixture, una, mahina yung hatak kasi kulang sa power. Pangalawa, pag lean yung mixture, mabilis uminit yung block. Yun ang disadvantage pag naka-open yan. So, dapat may filter yan. Hindi lang para linisin yung hangin, kundi para ma-regulate yung pasok ng hangin. Ngayon, pag tinakpan mo naman yan, pag tinakpan mo yan, uh, Magko-cause din yan ng, pag sa mga mahabang ride, magko-cause din yan ng, ng posibleng mas mataas na temperatura ng engine. Bakit? Kasi pag tinakpan mo naman yan, magiging rich yung timpla. Okay? Magiging rich technically. Ngayon, hihina yan. Mapapansin mo yan eh. Bababa yung revolusyon ng motor mo. Tapos may hihina yung hatak niya. Pigil. Ngayon, sasabihin nyo, di ba pag rich, dapat eh medyo lamang ka sa, sa pag-init ng makina. Medyo mas napapalamig pag medyo rich yung timpla. Well, oo. Pero kaya ako nasabing prone ka rin sa mas mainit na makina is because pag tinakpan mo yan, hihina yung hatak. Ang mangyayari, pipihit ka ng pipihit para makuha mo yung hatak na gusto mo. Mas pagtatrabahuhin mo siya. So, dahil mas maraming magiging galaw yung piston, may tendency na pag sa mahabang biyahe lang naman, eh baka uminit pa rin. Okay? Ngayon, tignan natin yung connection nito. So, ito yan guys. So, yung tubo na to. Ewan ko nakikita nyo. Ayan. Yan yung tubo. Papunta yan dito sa intake manifold. Ito yung intake manifold natin. Dito siya konektado. Okay. <clears throat> Kita nyo yan. Ayan. Ngayon, kung mapapansin nyo, may cover dito. Tapos, sa taas ng cover, may tubo ulit. And yung tubo na yan, dumidiretso yan dito sa airbox. Dumidiretso yan papunta sa airbox bago pumun-, pumasok sa air fil-, air filter. Ito naman, yung hangin na pumapasok dito galing na sa air filter. Okay? Kasi ito, yung hangin na lumalabas, na pumapasok dito, ah, I mean itong tubo na to, pahigop. Pahigop. Tapos, yung hangin naman na lumalabas dito papunta sa airbox is patulak. Papaliwanag ko kung bakit. Kasi, yung piston mo, gumaganon yan. Okay? Ngayon, pag bumaba yan, pinapaliit niya yung space sa loob ng crank mo. At pag lumiit yung space, tataas yung pressure ng hangin sa loob. So yung hangin, hahanap ng lalabasan yun. Kasi pag di nakalabas yung hangin at naipon yung pressure sa loob, may tendency na magkaroon ng leak yung mga gasket ng crankcase mo. Pwedeng tumagas yung langis. Pangalawa, pag mataas yung pressure, iinit yon pag sobrang taas na ng pressure. Pag uminit yon, uh, mas iinit yung makina mo.
Kaya naglagay sila nito. Ang nangyayari, yung excess na, yung sobra-sobrang pressure sa loob ng crank, binubuga nito palabas. Okay? Ito, okay lang na open to. Pero, huwag mong tatakpan. Kasi pag tinakpan mo yan, hindi makaka-escape yung pressure na nabibuild sa loob ng crank. At magkukos nga siya ng problema. Okay? So ang tanong, kung pwede naman palang naka-open yan, bakit yan pumasok pa sa airbox bago sa air filter? Kasi ganito yan. Ang lumalabas na hangin dyan is hindi lang purong hangin. Lumalabas din dyan yung unburnt air fuel mixture. Ibig sabihin, yung air fuel na galing sa karburador mo, pagpasok kasi nun sa, sa combustion chamber, itutulak ng piston mo yun pataas eh, para mag-pressurize, para uminit, para mas prone siya sa explosion pag, na, pag, pag in-spark mo yung spark plug. Ngayon, yung moment na umangat yung piston at nag-pressurize yung gas, air fuel, kasi liliit yung chamber sa taas eh, pag tumaas yung piston eh. So maiipit yung air fuel mixture. Tataas yung pressure niya, hahanap siya ng lalabasan. At kahit gaano kaselyado yung piston mo, meron pa ring tendency, yung tinatawag nilang blow by, may tendency pa rin na may, dahil nga na-pressurized siya, hahanap siya ng lalabasan, may tendency na may makatakas pa rin. At yung nakakatakas na yun, pumupunta sa crank mo. Yun ngayon ang kasamang lumalabas dito. So pag hindi yan nakakonect sa airbox, ang mangyayari, tatapon lang sa hangin yan. At syempre alam nyo naman na hindi healthy yun sa tao pag nahihigop mo yung air fuel mixture na hindi nasunog. So pagpasok niyan sa airbox, dahil may negative pressure sa airbox pag umaandar yung makina, ang takbo ng hangin niyan papasok dito, diretso dito, then papunta dito sa karburador. Diba? So sasama yon, may parang Venturi effect yan. Sasama yon. Pagsama niya, yung air fuel mixture na hindi nasunog, pagsama niya dyan, nare-reuse siya para makapag-ambag siya ng konting additional power. Sa maliban sa na-reuse mo na yung, nabawasan mo na yung air pollution dahil na-reuse mo yung air fuel mixture na hindi nasunog, uh, nakakadagdag din siya sa power ng motor. Okay?
Dati kasi, hindi yan nare-recycle. Naka-open lang yan. Yung mga sinaunang sasakyan o motor. Ang problema nga kasi pag naka-open yan, nahihigop ng tao, uh, na, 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 nai-inhale ng tao yung air fuel mixture na hindi nasunog. Okay? So yon. Yun talaga yung paliwanag dyan. So again, ito, dapat regulated to ng isang air filter. Hindi siya pwedeng open, hindi rin siya pwedeng sarado. Ito, okay lang na open. Uh, may konting-konting bawas siya sa power ng makina pero hindi naman kapansin-pansin yon. Pero ang pinaka-disadvantage kasi niyan pag inopen mo is malalanghap ng tao yung air fuel mixture na hindi nasunog. Pangalawa, dito sa, di ba dito siya pumapasok? Dali, try natin focus. Di ba dito siya pumapasok? Sa area to siya papasok guys eh. Pagpasok nito dito, may parang maliit na box dyan, tapos may maliit na butas kung saan pwedeng umiscape yung hangin papasok. Ang purpose nun is, may kasama kasi itong oil mix. Ah, hindi mix ah, mist. Oil mist. Yung kinokos ng pressure sa loob, pag pumalo yung, pag pumalo yung piston pababa, yung langis, may mga konting particles ng langis na humahalo sa hangin na lumalabas dito. So yung parang square dito, since uh, maliit kasi yung butas niyan dito eh. As in maliit. So patusok yung pasok ng hangin. Tatama siya dito sa loob ng square na to. So yun langis, dito nako-contain. Tapos ang lumulusot lang pabalik dun sa, sa air cleaner mo is yung air fuel mixture. Okay? Kasi hindi mo gusto yung, na yung langis na yon eh sumama rin sa loob at higupin ng karburador. Kasi magkukos yun ng carbon sa piston mo. Ngayon, binanggit ko kahapon na kapag tinakpan mo to, uusok yung makina mo. May tendency na maglabas siya ng usok. Pero hindi naman yun yung usok na kinukos nung langis na sumasama sa combustion. Pag tinakpan mo kasi to, magiging rich yung timpla. At pag rich yung timpla, ang mangyayari, yung excess na air fuel mixture na hindi sumamang na, na sumabog, masusunog lang siya. May, magkaiba kasi yung sabog tsaka sunog eh.
Pag, pag sumabog kasi yon, napaka-minimal lang nung, nung usok. Pero pag sunog, uusok siya. Yun ngayon yung lalabas sa exhaust mo. Nga pala, yung sinabi ko na pag inopen mo to, eh magkakaroon ka ng loose compression sa higher R P M. Hindi ko sinasabi na talagang loose comp-, na talagang apektado niya yung compression ratio ng, ng cylinder mo. Ang ibig ko sabihin doon is, meron kang sensation na parang, uh, na parang loose compression siya pag nasa higher R P M ka o sa, sa pigang-piga ng throttle. Kasi nga, pur-, mas marami yung hangin na pumapasok eh kaysa sa gasolina. So wala siyang power. So yun lang, nilinaw ko lang.